Hello kaumami! Magluto naman tayo ng paborito naming mga Ilokano na igado. Ito ang laging inihahanda kapag may okasyon, lalo na kapag may ikinakasal. Ihanda na muna natin ang rekado. Igigisa natin ito kaya mayroon tayong bawang, sibuyas, durog na paminta at laurel. Kayo ba kaumami? Paborito nyo rin ba ang igado o nakatikim na ba kayo ng igado naming mga Ilokano? Pa-comment naman below. Tadtarin lang natin ang bawang at sibuyas. Sa mga bago po dito sa ating channel, pa-visit din po at paki-follow ang ating Facebook page. Marami din po tayo doong cooking videos, mukbang, and travels in Thailand. I-slice na natin ang karne. Maninipis lang para igadong-igado talaga. Meron tayo ditong isang kilong pork belly at kalahating kilo na liver. Liitan lang natin ang slice para igadong-igado talaga. Katulad nito, ganon din sa ating liver. Nagpainit na ako ng mantika at gigisahin muna ang bawang, sangkutsahin hanggang sa bumango at isunod natin ang sibuyas. Kapag ganitong luto ay ginigisa ko na rin ang paminta at laurel para mas mabango. Add na natin ang pork belly, sasangkutsahin natin ito hanggang sa bumango at mag-brown. Yun yung isa pang sikreto para sumarap talaga yung ating igado. Habang isinasangkutsa ang pork belly, hihiwain ko naman ng maninipis ang atay. Parang ka-size din ng ating pork belly kanina. Itong atay ay ihuli nating ilalagay dahil ayaw natin itong kumunat. Isunod ko namang islice ang mga gulay. Meron tayong isang patatas, isang bell pepper yung pula, at carrot.
Ang hiwa ng mga gulay ay katulad din ng hiwa ng ating pork belly at atay para magandang tignan yung ating igado. Pagkatapos ng ilang minuto, ganito na yung itsura ng ating pork belly, nagmamantika na, napakabango na at tuyo na, kaya ilalagay na natin ang liver. Hindi po yan sunog. Yan po yung pinagsangkutsahan natin at yan yung gusto nating ma-achieve para mabango at malasa yung ating igado. Hahalu-haluin ko lang hanggang sa medyo mag-brown na yung outer part ng ating liver, saka ko ilalagay ang mga pampalasa. Maglalagay tayo ng mga two tablespoon ng toyo. Tansyahin lang muna natin para hindi umalat yung ating niluluto. Susunod naman ay dalawang tablespoon din ng ketchup. Kahit anong tomato sauce or ketchup yung inyong gagamitin ay okay lang. Halu-haluin natin para bumango yung ketchup at toyo na inilagay natin. Kapag okay na, ay lalagyan na natin ng sabaw. Isang basong tubig. At tatakpan natin ito, lulutuin hanggang sa lumambot yung karne. Yung palang mga pinagbabalatan ko ng mga gulay na ginagamit ko sa pagluluto ay itinatapon ko lang dito sa aking mga pananim na gulay at halaman para magsilbing pataba kapag nabulok na. Yung hiwa ng ating bell pepper ay katulad din ng hiwa ng iba pang mga gulay. At sa igado, importante sa akin na mayroong bell pepper, ito yung nagpapasarap talaga at nagpapabango sa ating igado. Luto na at malambot na yung karne, hinalo-halo ko lang at nag-adjust ng timpla. Naglagay ako ng kaunting asukal, more paminta, Knorr cube, at kaunting patis dahil nakulangan pa ako sa lasa. Naglagay ako ng beans at yung mga gulay na hiniwa natin, hinalo-halo ko lang at tinakpan ulit hanggang sa lumambot yung patatas. Kapag malambot na yung patatas o yung carrot ay pwede nang ilagay ang bell pepper.
Luto na ang ating igado, meron na kaming hapunan at agahan bukas at marami pang natira. Ilalagay ko ito sa mga plastic bag o container at itatago sa freezer para meron akong mga ulam sa mga susunod na araw kapag ako mag-isa lang. Kung nagustuhan niyo po ang video, please share. Thank you for watching. Bye!